Nagsimula na ang mga construction work sa isang housing project ng Administrasyong Marcos sa southern portion ng lungsod na ito. Sa isang panayam noong Lunes, sinabi ni Legazpi City Mayor Carmen Geraldine Rosal, na ang proyektong matatagpuan sa Barangay Homapon, ay ang unang bahagi sa Albay ng Pambansang Pabahay Para sa Pilipino Housing, four P H, isang flagship program ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, paglutas sa mga backlog ng pabahay sa bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng disente at abot-kayang mga tahanan sa mga pamilyang Pilipino. Ang three hundred eighty-seven point six million piso na proyekto ay magsasama ng dalawang apat na palapag na gusali, na maglalaman ng tatlong daan at pitumpu't dalawang residential units, at tatlumpu't isang commercial spaces sa loob ng three thousand square meters. Inaasahan ang pagkumpleto sa loob ng taong ito. Pagmamay-ari ng pamahalaang lungsod ang lupa ngunit kalaunan, ito ay ibebenta sa developer kapag nagsumite ng mga kinakailangang dokumento, sabi ni Rosal. Aniya, ang proyekto ay isang public-private partnership agreement sa pagitan ng pamahalaang lungsod, ng Department of Human Settlement and Urban Development, D H S U D, at ng Home Development Mutual Fund, na karaniwang kilala bilang Pag-ibig Fund. Pinondohan ng Legazpi Premium Development Corporation ang konstruksyon at ang mga nakatira ay magbabayad ng monthly amortization sa Pag-ibig. Sinabi ni Rosal na tutukayin ng City Planning Office ang mga benepisyaryo habang ang H D M F ang magpapatunay sa kanilang mga pangalan, at Pag-ibig membership at mga kontribusyon. Higit pitundaan na ang mga aplikante ang nag-signify na mag-avail ng housing project pero tatlong daan at pitumpu't dalawa lang sa kanila ang makakapag-avail, habang iyong mga aplikanteng hindi maka-avail sa unang batch ngayon ng project, please wait for the second batch para maka-avail din sila ng housing loan, sabi ng alkalde. Sinabi niya na ang bawat residential unit ay nagkakahalaga ng humigit kumulang one point two six zero milyong piso, na babayaran sa loob ng tatlumpung taon. Sa ilalim ng Department Circular twenty twenty-three zero zero four, binibigyan ng D H S U D ng autoridad ang mga local government units na magsagawa at magpatupad ng mga hakbang upang matugunan ang kani-kanilang mga puwang sa pabahay sa ilalim ng four P H program.